Naisipan nga ng isip ko na dalhan ng pagkain na lang sila Papa. Para nga naman hindi na sila umakyat sa bahay.
Ako
Ako na lang kasi ang naiwan dito sa bahay kasi si Mama meron ding trabaho.
O.
Pagkatapos ko nga gawin ng lahat ng aasikasuhin, ito nga naghintay na ako.
Ko.
Nagluto nga muna ako bago naligo kasi mamaya ay aalis rin ako.
Ko.
Nahirapan nga ang isip ko kung anong lulutuin kong almusalan. At buti na nga lang at meron ng bunga yung tanim ni Mamang talong.
An. Long.
Literal na nga kapag may tanim ay may aanihin. Sa pagkakataon nga ito ay walang huli ngayon sila Papa kaya walang naiuwing ulam.
Hin.
Sakto pala na naisipan ko silang dalhan na lang ng almusalan.
Nan.
Naisip nga ng isip ko na tortang talong na lang yung iluto ko para sa kanila. Ito nga si Panda ay tinitraining na umakyat sa bangka para masanay na. Kaya mamaya siguradong aani si Papa ng mga tinanim ni Mamang gulay para meron kaming ulam mamayang tanghali.
Kaya
At kahit nga ako ay naengganyo na rin sa pagtatanim ng mga gulay.
Ali.
Kasi meron talagang pagkakataon na walang pahuli kaya minsan walang maiuwing pang ulam si Papa.
Kasi
Fresh mo na nga makukuha yung gulay at talagang maging healthy ka pa. Kung maiisip nga ng isip nyo, hindi ka na rin mahirapan mag-isip ng ulam kasi nga kung ano yung pwedeng anihin nyo na agad ng magiging ulam nyo. Aminin natin, talagang mahirap mag-isip ng ulam. Ang paghihirapan na lang nga talaga ng isip mo ay kung ano na lang luto dun sa mga naani mong gulay. Medyo matamlay nga tong dalawang ito kasi wala silang naging pera ngayon. Nabuhay-buhayan nga nung nadalhan ko ng pagkain at nakapag-almusal. May bigla nga naisip nga na naman ang isip ko na kapag nagkasahod nga ako ay pag-grocery ko na lang sila.
Sal.
Babaguhin ko nga yung mindset ko sa pag-ipon ng emergency fund. Kasi nga kung iisipin ng isip nyo para nag-aantay lang tayo na magkasakit.
Kasi
Tapos ang ending kukulangin din yung ipon mo sa pagpapagamot mo.
mo.
Kaya dapat ang ginagawa ko pala talaga dapat sa sahod ko, nagbibili ako ng mga pagkain na masustansya para talaga maiwasan ng mga sakit. Kaya dapat araw-araw kumakain ng masustansya.
Kit.
Para naman talaga maging masigla ang kanilang pangangatawan.
Siya.
Lalo na nga to si Mama kasi marami na rin siyang nararamdamang sakit. Nakauwi na nga si Mama at diretso niyang pinakain na nga yung alagang niyang baboy na si Chuchay.
Sige.
Sige Chuchay, kumain ka ng madami para sa sunod kami naman ang iyong mabusog.